Magnanakaw ka ba? Oo, dati. Yeah. Hindi, sabihin mo bakit. Magnanakaw ka dati? Bakit? Kasi kinuha mo yung puso ko. Wait lang, magnanakaw ka dati? Muna kasi kasing ulit-ulitin. Eh. <laughs> Pusit ka, bakla ka pala. Hindi mo na kita. Mahal, saan ko pupunta? Bakit? <laughs> Dalawahin mo na ha. Were... <laughs> Tigisa tayo. Guapo. <laughs> Pogi naman. Hindi <inaudible> ako Bakla. sulod ha. <laughs> Hindaya lang ha? ako. Ako'y bahala. <laughs> Lamito. Ako pa ang tuta. Ito yung tuyok <laughs> Oh, lipyo na. na. Sa pikas <laughs> doon Gago!